Kamusta na mga kalay at mga kahabi at kamanghihilot dito sa TikTok, sa YouTube, o sa ating Facebook page? Marahil napanood niyo na ang balitang ito.
Nagkabali ang buto ng isang lalaki sa Cagayan de Oro. Nagpahilot siya sa pekeng chiropractor o doktor na naghihilot na may paglagutok ng bahagi ng katawan. Nasa frontline balitang yan si Faith Del Mundo.
Pinalagutok ang ulo, paa, binti, tuhod, hanggang sa uminda ng sakit ang lalaking hinihilot. Sinubukan siyang pakalmahin pero hindi nawala ang iniinda ng lalaki.
Relax de, relax.
Siya si Leonard Mangubat Yurong. Nagpahilot siya sa isa umanong chiropractor sa kanilang bahay sa Cagayan de Oro. Pero sa halip na gumanda ang pakiramdam, mas lumala pa ang lagay ni Yurong. Matapos ang paghilot sa kanya noong November 18, nagkabali ang binti niya. Sa resulta ng x-ray, makikita ang fracture sa kanyang buto. Kailangan ding lagyan ng bakal ang nabali niyang binti. Ayon sa biktima, umabot na ng 173,000 pesos ang medical bills niya.
In America, we don't have that problem.
Paliwanag ng isang licensed chiropractor na si Dr.
If you didn't go to chiropractic school, you cannot claim that you're a chiropractor.
Rob Walcher, hindi lisensyado ang chiropractor na nanghilot sa biktima.
It says hilot. It's not a chiropractor.
Really from a life.
It's of social media now. You're seeing the sensation of everyone doing, they're copying chiropractors. So you see all of the manipulation of the spine and they're adjusting all of these joints. And so to become a chiropractor, it's important to understand it's 8 years of schooling. It's not something you just take for a 2-week on YouTube course. It's 8 years because we are licensed doctors in America.
Delikado raw talaga kung sa hindi lisensyado magpa-chiro dahil pwede itong magresulta ng serious injury o pagkamatay.
The chiropractor, we focus on the spine because that's where the healing takes place. So if a person is just randomly cracking all the joints, that's kind of a little bit of a red flag. Does your finger really need to be cracked? Do your toes really need to be cracked? Does your knee and elbow? These are not really standard chiropractic procedures.
Kaya payo niya, kumonsulta lamang sa legit at lisensyadong doktor para hindi mapahamak. Nagpapagaling na ang biktima at plano niyang sampahan ng reklamo ang nanghilot sa kanya. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Maraming salamat sa Frontline News 5 sa pagbabalita at pag-uulat ng mga kaganapang ito. Tinawag niyo po ang aming pansin upang linawin ang imahe ng hilot sa ating bansa. Although, itong mga nakaraang buwan, kinausap ako ng dati kong boss at kaibigan na si Ms. Grace Sanico na magsalita patungkol sa practice ng Hilot Lagatok. No? Dahil itong last year din, no, taong 2024, eh marami tayong nakita na nagsusulputang mga hilot center, which is nakakatuwa naman dahil kasi maraming nagkakaroon ng interest sa hilot. Kaya nga lang, ito ay isang panlilinlang, gawa nga na hindi hilot ang kanilang isinasagawa, kundi isang chiropractic, no, na ng pagpapalagatok, no? So, ano ba to? Ang paghilot lagatok, ito ba'y bahagi ng ating tradisyon at kultura ng gamutan? Actually, hindi po, no? Hindi po iyan kasama sa ating curriculum o bahagi ng kasanayan or expertise ng isang manghihilot. Kung pupunta tayo sa ating website, ay inilahad natin, sinikap natin siyasatin at ilahad kung ano ba ang tungkulin ng isang manghihilot. At ang hilot paglalagatok ay hindi kasama sa tungkulin nito, no? Tungkulin nito. Although, meron tayong tinatawag na hilot sa pilay, no? At sa pilay, eh, gumagamot tayo ng pilay bale. Pero kung tatanungin natin, itong mga naglalagatok na ito, ay pinapractice nila ang isang registerable practice or registered practice. At yun nga po ay ang chiropractic. At ang Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare ay meron na pong competency standard patungkol sa practice ng chiropractic at hindi po yon sa hilot. Kasi ang hilot ay mayroong sariling competency standard. Dalawa ang nagmamanage nun. Una ay ang TESDA or Technical Education and Skills Development Authority at ang PITAHC nga, no? So, malinaw po na hindi kasama po ang pagpapalagatok. At last year lang din po, no, ay nakausap natin ang presidente at ang founder ng Filipino Bone Setters Inc., no? At nakita ko nga, no, ayon sa kanyang pagpapahayag, na ito ay under study, na talagang pinag-aaralan po nila na magkaroon ng sariling version ang Pilipinas ng bone setting. Dahil kasi sa ibang bansa ay may mga bone setters po na recognized. At tinutulungan natin ang Filipino Bone Setters na bigyan ng malalim at masusing pag-aaral ang pagpapractice ng bone setting sa Pilipinas. So, ang nakakatakot lang o nakakabahala lang dahil kasi marami ngayon ang nagpapalagatok at sinasabi nila sa sarili nila sila ay mga chiropractors. Pero hindi naman po sila lisensyadong chiropractors. Ngayon po is nagkakaroon tuloy ng Hindi ko alam kung alitan or what, no? But I am inviting or I am open for a dialogue among the organization ng chiropractors, and I hope na magkaroon tayo ng statement, joint statement, na hindi po ito yung mga hilot lagatok, no, ay hindi sila lehitimong manghilot at hindi rin sila lehitimong chiropractor, no? So saan mapapunta yon, no? They are making their own ways of practice, and I think meron namang kalayaan silang gumawa. Kaya nga lang, eh kailangan lisensyado ka, no? Lisensyado ka. Ang problema ngayon sa ating bansa, no, wala namang tumatanggap na ahensya ng gobyerno to accredit and to certify you as hilot lagatok. Maraming nagsusulputang eskwelahan na maaaring ituro na lang kung ano-ano and as a form of whatever income based, no? Basta't kumita lang na magaling naglalagatok. Pero hindi po advisable yun, no? Hindi po advisable. At tayo, no, natulungan nga natin ang Filipino Bone Setter Incorporated ni Ginoong Gary Trinidad, no? At masasabi ko, kung kayo'y naghahanap ng mga Filipino Bone Setters, eh doon po kayo pumunta sa kanila. Natiyak kayong ligtas, no? Although hindi pa siya lehitimo or accredited ng TESDA or ng PITAHC, no? Pero sila po ay mayroong Securities and Exchange Commission registration, mayroon siyang SEC registration na maaari natin panghawakan na isang basis na sila ay safe. At sa direksyon ni Ginoong Gary Trinidad ay nakikita ko na ang kanilang mga tinuturuan, kanilang mga practitioners ay talagang safe ang kanilang mga gawain. Para naman sa inyo, no, tinatawagan ko rin ng pansin sana ang Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare. Eh, wag na natin palalain ang sitwasyon, no? Magbigay po tayo ng statement, ng pahayag na pigilan ang ganitong mga practices at imbestigahan ang mga hilot centers, no, na naglaganap at sila ay nagbibigay ng ganitong klaseng practices like hilot lagatok, yung hilot galing, bone setting, at hilot center. Ito yung ilan, ilan lang nakikita ko sa TikTok, sa Facebook na naggagawa ng pagpapalagatok, and they claim that they are Filipino chiropractors, no? At gayon din naman sana sa chiropractors, no? Kay Doc Rob, alam ko siya yung primary na di ko alam kung kayo nga rin ba ang may organization na nag-cater ng mga chiropractors dito sa Pilipinas and other chiropractic school, no? I know sa Pasay ay meron talagang eskwelahan na accredited ng PITAHC on chiropractic. And tama po si Doc Rob, no? Ayon sa balita, no? 8 years na pag-aaral at hindi basta-basta. At sila ay may title na doktor.
So sa mga kababayan natin nanonood at sumusunod sa akin, mag-ingat lamang po kayo, no? Huwag niyong hayaang baliin nino man ang inyong katawan upang makitil or wakasan ang inyong buhay. Ang layunin natin is pagalingin namin ang inyong karamdaman. Either bone setter, chiropractor, o manghihilot. Ang layunin namin is pagalingin at ibalik ang ginhawa sa inyo. Hindi yung after ng treatment is <laughs> lalo kayong nabaldado, no? At yun nga, nakakalungkot. Sabi ng isang kaibigan natin bone setter, eh namatay pa yung pasyente <coughs> na binalita. So ingat-ingat lamang po, no? Pag-aralan natin maigi at kilalanin natin maigi ang mga tao na nagpa-practice nito at nag-aalok nito. At kung bibigyan naman po ng polisiya, is patawag po natin lahat ng mga bone setter, no? Paglagay na po ng standard, magkaroon na ng polisiya, ng regulation, kung paano po ba isinasagawa ito. Bigyan ng masusing pag-aaral kung ito ba talaga ay nakakatulong sa kalusugan, no? Although sinubukan natin pong aralin, pero manghihilot po tayo eh, manghihilot tayo eh. Eh, dapat magkaroon na rin ng sariling identity ang mga bone setters at para maipagtanggol naman nila yung kanilang kaalaman at mapakinabangan din ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas o sa buong mundo. Pero tandaan nyo, tayo as manghihilot, no, ang ating ginagamot, hindi po tayo nagpapatunog ng likod, ng leeg, ng mga ganon, no? We are just doing the bone setting. At ang bone setting practice natin ay ang paghihilot sa pilay bali, no? Pilay bali, no? We treat that. Although nakausap ko nga, sabi nga nila, you refer it to the osteopath or orthopedic, and which is true naman na dapat po, no? Dapat po isagawa nun. Pero sa kabundukan na malayo sa ospital, no, tayong mga manghihilot ang gumagamot sa hilot, sa pilay bali, no? Sana itong mensahe na ito ay maging malinaw. Tinatawagan ko sana ang pansin, ang PITAHC ng TESDA at ng mga practitioners ng bone setting, bone setters dito sa Pilipinas para ma-establish nyo po ang regulation, ang standard and policy ninyo or guidelines sa pagpa-practice ng bone setting. At pakiusap lamang po, huwag nyo na po gamitin ang salitang hilot, lagatok, no? Dahil hindi po namin po, we are very inclusive, no? Kahit sino pwede maging manghihilot, pero sana ay sumunod tayo sa patakaran, sa panuntunan ng paghihilot, no? At gayon din, humingi tayo ng paumanhin sa mga chiropractors dahil kahit sino na lang is gumagamit ng pangalan. And I hope the Chiropractor Organization Association here in the Philippines should make a statement, no? I am open for a dialogue and conversation. And gayon din, no? Hindi naman pala ako talaga sikat o hindi naman ako yung lead advocate, no? We still recognize Hilot Hub No? Ang hilot ni Boy Fajardo, ni Doc Boy Fajardo, na sana magkaroon din po kayo ng pahayag patungkol sa ganitong practices. Dahil tayong mga manghihilot, lehitimong manghihilot, eh nasisiraan or nasisira ang ating imahe na pinagsusumikapan natin na iangat hindi lamang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. No? Sa mga ganitong practices, eh nasisira po tayo. So sana po ay magkaroon tayo ng pagkakaisa at kalinawan, kaliwanagan ng ating isipan kung ano ba talaga ang tunay na practice o kasanayan ng hilot. So hanggang sa muli, ito po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divide Art Shine of Healing at ang Training Director ng Hilot Academy Binabaylan. Nangyari na, pag-asa atin. Paalam.